Bibilhin ang aming palay, walong piso, sampung piso. Kumain ka sa Jollibee, kumain ka sa McDo, magkano ang isang kakapiranggot na kanin? twenty-five? Baong-baon na kami. Hindi lang po sa buhay kung hindi pati sa utang. At sana po, hinihiling namin na kung magbibigay man po kayo sa amin ng fertilizer o ng binhi, sana po advance. Hindi po yung nakatanim na kami bago pa kayo nagbigay. Napakasakit isipin na sinasabi ninyong lahat, bayani kami. Pero nasaan? Itinuring nyo kaming bayani pero kinalimutan kami. Kapos na kapos ang pagmamahal ng gobyerno sa aming mga magsasaka. Ang land bank nagpapautang. Pero yun nga po, bago kami makahiram, isang truck na papeles ang kaming kailangan. Nasaan ang hustisya? Mister Chair, sa isang ektarya ang inaani namin, napakaganda na kung kami ay umani ng thirty. Mister Chair, saan kami kukuha ng ibabayad namin sa aming mga utang? Saan po kami tatakbo? Wala po kaming ibang tatakbuhan sapagkat kapos na kapos ang pagmamahal ng gobyerno sa aming mga magsasaka. Bagaman, binigyan kami ng mga farm machineries ng PhilMech, maraming salamat po sa pamamagitan ng D A at ng PhilMech. Maraming salamat po. Subalit hindi po sapat. Hindi po sapat. Sapagkat ito po, mga makinaryang ito'y ginagamitan din namin ng puhunan, ng fuel, ng mga pyesa na kapag ka nasi-, nasisira ay sub-, sobrang mahal. Katulad po ngayong bumagsak ang presyo ng palay, papaano po namin i-operate ito? Eh napakamura ng presyo ng palay. Sa ginawa pong one hundred per farmer, paano namin ibebenta yung hunos? Saan namin ipapangalan yon? Kung ang nakalagay lamang po sa akin kahit na isang libong ektarya, isang daan lang ang kukuhanin. Paano po namin ito masusolusyonan? Mister Chair, sana po matulungan nyo kami. Sa binhi po, pinagtitiisan po namin ang murang binhi sapagkat yun lamang po ang libre. Yun lamang.